Bilisan mo, umorder ka na ngayon! Dahil ngayong araw, nagpasya akong ipamigay ang isang daan siyam na siyam na Japanese non-stick frying pan sa isang espesyal na presyo. May walumpu porsyentong diskwento, kaya mula sa regular na presyo na apat na libong piso, seven hundred ninety-nine pesos na lang ngayon bawat isa at may libreng shipping pa ngayong araw. Ito ay isang premium na kawali na non-stick na personal kong ginagamit at inirerekomenda rin ng mga kilalang chef sa Pilipinas dahil gawa ito sa mataas na kalidad na stainless carbon steel, ligtas para sa kalusugan, matibay sa init, hindi madaling magasgasan at sobrang tibay kahit araw-araw gamitin. Mayroon itong tatlong D honeycomb non-stick technology na hindi nagpapadikit ng pagkain sa ilalim ng kawali, kaya makakatipid ka ng hanggang walumpu porsyento sa mantika, pantay ang init, at mas mabilis ang pagluluto habang nananatili ang orihinal na lasa ng pagkain. Ang laki nitong tatlumpu't dalawang sentimetro ay perpekto para sa pagprito, paggisa at pag-steam ng iba't ibang ulam. Pwede mo na ring hindi gamitin ang iba't ibang kasangkapan sa kusina dahil makakatipid ka sa oras, gas at kuryente. Ito ang regalong perpekto para sa'yo upang maalagaan ang pamilya. Pero tandaan, ngayong araw lang ito. Kapag naubos ang promo, babalik na ang presyo sa apat na libong piso. Kaya huwag mong palampasin ang pagkakataong ito.